Isang magandang magandang araw po sa atin lahat. Ito po, mamimili tayo ng materyales.
Pwede na!
Dahil may gagawin po tayo ngayong project, panibagong project na terrace, grills po ng terrace. Dito po tayo sasakay dito sa kulong-kulong na ito. Kita nyo naman, ang ganda ng tangke, oh, direkta. Po ay wala nito sa Japan. Ito po. Tangkeng Ditorco. Yan. Tara, mamimili tayo.
One eternity later.
Mamimili ho kami ng materyales sa Tumbaga Hardware.
Y'all gonna make me lose my mind. Up in here.
Tingnan nyo ang tangke namin, Ditorco. Direkta. Pa. Oh. Are ho, ang aming mahiwagang tangke. Tangkeng direkta.
Dextrose.
May nakasaksak na. May nakasaksak.
Pendel, sa akin ang kami Rosy.
2 hours later.
Yan po, dahil nakapamili na po tayo, dadalhin naman natin ito sa ating pagagawaan. I-deliver na muna natin. Baka bukas na lamang gawin, i-deliver na muna ngayon.